Mo sa mga abusadong tanod, pero ibahin niyo po ang tanod ng Balagtas, Bulacan. Sa kabila ng kanyang naging karamdaman, tuloy ang paglilingkod niya sa bayan. Ang T3, saludo po sa kanya. Pagroronda sa barangay at pagresponde sa anumang kaguluhan sa kanilang lugar. Ilan lamang yan sa mga responsibilidad ng veteranong barangay tanod na si Miguel Feliciano ng Bohol 2nd Balagtas, Bulacan. Sa 9 na taon niyang pagiging tanod, walang mintis niyang ginagampanan ang kanyang tungkulin. Pero si Miguel tila walang kapaguran. Kundi kasi siya abala sa pagronda, makikita siyang matyagang nag-aayos ng trapiko sa harap ng eskwelahan. Baliwala sa kanyang matinding init ng araw, masiguro lang ang kaligtasan ng mga bata.
Tinutulungan po yung mga batang mga nagtatawira po ron para wag po madisgrasya. Pinapangalagaan po namin yun. Kahit naman po walang sweldo yun, eh, basta makatulong lang po kami sa mga bata.
2010 nang siya ay mabiyudo, ng sumunod na taon, stroke naman ang tumama sa kanya. Pero hindi siya natinag at tuloy lamang sa kanyang paglilingkod.
Mabait naman siya at masipag. Yun nga lang, inabutan siya ng konting karamdaman siya habang naka-duty siya. Hindi naman siya nag-a-absent eh.
Ang mga tulad ni Miguel nagpapatunay na ang pagkakaroon ng silbi sa lipunan nasa disposisyon ng taong nais manilbihan sa bayan. Kaya naman saludo ang T3 sa iyo, Miguel Feliciano.
Saludo din ako sa T3.